Inoue, nagbigay ng kondisyon para labanan si Casimero. Ayon kay Inoue, pinakamalakas si Casimero pero walang makakatalo sa kanya na Pinoy. Eto na mga lods, sa YouTube channel ng A-Sign Boxing Promotion, nakapartner ng Treasure Boxing Promotion, ay nakitang nagmeeting na sina Tisoy Masayuki Ito na may hawak kay Casimero, Mister Hideyuki Ohashi at Mister Akihiko Honda na may hawak naman kay Inoue. At pinag-usapan na nga nila ang pagharap ni na Cuadro Alas at ni Naoya Inoue. At dito napagkasunduan nila na kailangan patulugin ni Casimero ang nakatakda niyang makalaban sa Oktubre sa Japan na si Japanese fighter, dating World Super Bantamweight Champion Yukinori Oguni. Basta manakaut daw ni Casimero sa Oguni ay one hundred percent sigurado na na maglalaban sila Casimero at Inoue early next year. Lahat ng dalawang talo nitong sa Oguni ay na-knockout siya, kaya parang sinadya ito ni promoter Tisoy na itong si Oguni ang makalaban ni Casimero. Bukod sa sikat ito sa Japan, itong si Oguni, syempre dahil naging world champion ito, ay alam naman natin na napakalakas ng suntok ni Casimero, kaya malaki talaga ang tsansa na manalo via knockout sa angas ng Pinas. At pagkatapos talunin ni Naoya Inoue ang ating kababayan na si Marlon Tapales sa November o December ng taong kasalukuyan, ay nagsabi na mismo si Inoue na baka tatlong taon pa siyang mamalagi dito sa Super Bantamweight at gusto niyang makalaban at depensahan ang kanyang magiging apat na title belt kina Casimero at Luis Nery. Ayon kay Inoue na hindi daw ang mga belt ang pinakamahalaga sa kanya. Gusto daw niyang labanan ang mga pinakamalulupit na mandirigma sa Super Bantamweight Division kahit wala silang mga belt, at nakikita niya na sina Casimero at Luis Nery ang malulupit dito sa one twenty-two pounds division. Sinabi nga niya na si Casimero ang pinakamahusay na boksingero sa Pilipinas, pero wala daw makakatalo sa kanya ng mga Pilipinong boksingero, maski pa nga daw si Casimero. Makamay din itong si Yukinori Oguni, matapang, nakikipagsabayan, kaya siguradong masaya na naman ang bakbakan niya sa ating pambato, pinaka-exciting na Pinoy boxer sa kasalukuyan na si Cuadro Alas. Sa atin mga lods, dapat mag-focus si Casimero sa kondisyon niya. Huwag niya dapat i-underestimate sa Oguni, katulad ng pag-underestimate niya kay Nghitumbwa, dahil ito ang susi niya para makalaban na si The Monster Naoya Inoue at sumikat na siya sa buong mundo. Para kapag ninakaut niya si Inoue, imbes na si Inoue ang labanan ni Tank Davis, ay siya na ang labanan ni Tank Davis para sa isang mega fight sa buong mundo.